Hello pa lang ako sa si NC Vlog and Abby and Lord Katiana send ako ang world of the day and ato ang world of the day na mau ang pagpaubos ang pagpaubos o ang pagiging humble sa isang tao o sa mga o sa mga maupay ma nga bruhatur. kaya halimbawa ano bisan pa nanong -ka kakuri sa sitwasyon bisan pa nanong kasakit kinala mo piliyo natin tayo humble magpaubos kita para may limbaho ko na sa sangkay diri pa kaya sangkay sa iyo family sa iyo grupo o diin pa man so sa sitwasyon kung may dalam diri pa mas piliyon natin an, magpaubos kaya na no kaya kung alimbawa ang ang ulo tapos atuhan naton tungod kay wala kit magpaubos na nan susunta ang mahina na wala es kun nagpaubos kita din pasagdan naton siya di waray na waray samok. makuri magpaubos pero sarin pa sana akon nanay na kinanglan pero may magpaubos kay matan is ang nagpapaubos kay eh, paanan kita makakapasaylo sa natin kasi tao nga nakasala sa aton o nakabilo sa aton nakasamal sa aton kasing-kasing kundi hindi kita magpaubos sa natin pagpaubos nakakapasaylo kita buo ni Diri madali ini pero ini ang pinakamupay niya buro hatun kaya limbawa may data pa opinion may ideya ka kung nanin mo dibate, hindi mo kung nagdibate mangkang, imo tubangan sa imo na ideya nga diri kan nagpapaon wari sa iyo di ka napaperdi wari ka magpaubos maghalam ang maghala ka ang tao nga maarang kamo, ang tao na diri maarang magpaubos makipid ang iya pinsar o narrow minded diri siya maarang magpaubos ang iya pinsar diri siya maarang magpasailo Diri ito siya makaterdi. Bisan ka na katama sa iyong opinion, diri di ito niya kakarawton, tulog ka itong niya, siya ang tama, kay diri siya maara magpobos. Sa ngayon, adirat na sarili nga ang tao nga magpobos bida, no diri. Ang akong point siya na mas piliyo natin yung magpobos, kay para mawag oh, ka sa itong pamati, mag-aantatong pamati, diri man na nga nagpobos kit, dahil binakit. Nagpaubos ko. Tanga na kit. Biro sa salsitun. Kaya maaramkang ang pagpaubos o sang kadaugan. So, gansan din. Hindi gusto natin yung natin yung Ano? Si si Kristo. Nagpaubos siya. Bising sa ginsel pagin pag tamas sa mga panahon nagpaubos siya din pili niya magpasaylo para sa katalawasan sa kadamaan sa bugos ng kalibutan ito ang usang buhatur na kung diin usang kadaudan sa natin tinuwe so sa ulit isang pananang sitwasyon para maging magaan uh, piliin natin na ito ng paubos o eh para sa mga tao na sa aton, nakasakit sa aton, na nakabuhat sa diri mo -okay sa aton. Di na nasa rin na perfect ang uh, or nano pa man, ang akong point, purbaran natin sa nanong sitwasyon, purbaran natin magpaubos kit, kitaon natin kung nano ang magiging epekto sa nasa aton, di ba? Itong diri kit nagpaubos hindi oh, nabu kita na mabugatan. Nabugat uh, sa ating bukan. So, para magaan, warikit ibang nga magahe. Bisa magkaduro diyan. anani pa man, mas piliun natin ang magpaubos para makapasahulikit sa ating ikasitaw. Diyan hmm? Dan, salamat sa inyong suporta. Ayaw kalimut naman pag-like and share sa mga videos. Ngayon, at ang inyo mga sunod pa nga kung mga word of the day. Thank you for watching. Babush!